Grabe kayo mambash sa akin ha. Grabe kayo mapanghusga sa akin ha. Yung mga basher ko, laging sinasabi, mag-repair ka na lang para may makain ka o ano man yan. Hello? Makapagsabi kayo ng ganyan sa akin, di nyo ba alam na ako, oo, aminado ako, technician lang ako. Pero ako may-ari ng shop ko na to. Hindi ako nangangamuhan. And then, makagawa lang ako ng dalawang amplifier or dalawang power amplifier isang maghapon. Alam mo ba kung magkano na kinita ko doon? Halimbawa lang ha, yung power amplifier is 3,000 isa. Eh kung makagawa ko ng dalawa, di 6,000 na yon. 6,000 na yung kinita ko doon. Di ba? May kita ko sa Facebook, may kita ko sa YouTube. Dahil binablog ko yung pagre-repair ko. Tapos pagsasabihan niyo ako ng ganun, mag-repair na lang para may makain ako. Grabe kayo sa akin ha. Baka ikaw, minimum lang yung sweldo mo. Kung sino pa yung mga, hindi ko nilalahat ha, hindi ko nilalahat ng mga, baka ma-open kayo, yung mga minimum na sweldo ha. Kaya nga ako umalis sa kumpanya kasi minimum lang eh. Kaya ako nag-plan B dahil dito eh. Tapos pagsasabihan niyo ako ng ganon, grabe kayo mapanghusga sa tao. Halimbawa lang yon, dalawa. Eh kung makatatlo pa ako ng power amp maghapon, sa tagta 3,000, di 9K na yon. May Facebook pa ako, may YouTube pa ako. Magkano na kinita ko? Eh ikaw, 740, 750, magkano ba minimum ngayon? Huwag kayong mapanghusga, huwag kayong manlait ng kapwa nyo kung di nyo alam ang tunay na background, di ba?